Patuloy ang pagbabantay ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C sa EDSA Busway sa araw na ito. May nahuli naman kaya silang mga violator? Alamin natin sa report ni Ryan Lesigues live.
Alam mo, Audrey, dalawang rason lang yan. Uh, una, maaring natuto na nga yung mga motorista na mga hindi otorisadong dumaan dito sa busway. O pangalawa, maaring namamahalan sila dun sa multa. Sa araw-araw ba naman na isinasagawang operasyon ng S A I C, abay siguro naman nakarating na sa mga hindi otorisadong motorista na bawal yung kanilang pagdaan dito sa EDSA Busway. Isang oras na pumwesto ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C sa southbound lane ng Santolan Station ng EDSA Busway Carousel. Pero wala ni isang sasakyan ang nabigyan o naisyuhan ng violation ticket. Indikasyon na tila natuto na ang mga hindi otorisadong motorista na dumaan sa busway o hindi naman kaya ay takot sa mas mataas na multa. Sa kasagsagan ng operasyon kanina, Audrey, may mga nasita na tatlong ambulansya. Pero dahil may mga dala silang pasyente, ligtas sila sa ticket ng S A I C. Matatandaan na tanging L T F R B authorized bus na may rutang busway, on-duty ambulance, fire trucks, P N P vehicles na nagbibigay serbisyo na may kinalaman sa busway ang maaari lang pumasok at gumamit ng EDSA Busway. Maaari rin gumamit ng busway ang ilang opisyal ng pamahalaan tulad ng Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House at Supreme Court Chief Justice. Audrey, sa mga oras na ito ay lumipat na dito sa bahagi ng Ortigas ang uh, operating team ng S A I C. At dito, Audrey, ay uh, meron ng mga mangilan-ngilan, no? In total, nasa dalawa na na sasakyan ng uh, gobyerno ang nabigyan ng violation ticket. Una dyan, Audrey, yung isang sasakyan mula sa Armed Forces of the Philippines. At ngayon, kasalukuyan, nasa aking harapan lamang, binibigyan ng ticket ang isang sasakyan ng P N P. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.